Huni lang ng ibon. Magatahimik din naman po at may overlooking din naman siya pagpunta dito. So sa taas ng portion na ito, pwede lang tayo magtayo ng kubo. So hello guys, uh, panibagong property po ito ang ating pinuntahan. Uh, dito po ito sa Lopez, Quezon. So ito po ay along the cemented road po. So yan po ang daan niyan, cemented road. Simula po pagpasok natin yung uh, national road po ng Pacatanawan, papunta po dito ay nasa two kilometers lang po. So wala pa. So cemented road naman po ang madadaanan natin. So ito yung property binebenta. So medyo slope siya. Ah, pantay dito. Then portion na siya ng pataas po. So yan. So may mga tanim naman po siya. Ah, saging, may ilang niyog. Ayan po, medyo kakaunti na po siya. So pataas ang ganon. So din dito, ganon din po. So kagandahan po nito ay nasa one hundred meters po mahigit ang frontage nito sa cemented road. Then K C T title naman po ito. So dyan ito sa pataas po. So may mga fruit bearings din naman po. So kung naghahanap kayo ng pagbabahayan at pwedeng bakasyonan at the same time investment din naman po, ay pwede naman po itong property nito dahil uh, accessible po na siya ng sasakyan at sa signal naman po ay okay naman po dito. So hanapin natin ang linyahan ng kuryente dito kung access. Ma'am, saan ang ano ng kuryente dito? Wala pa akong makita.
Parang doon ba magbubuhat tayo? Doon sa atin.
At doon sa kabila po doon ano. Sabagay, doon naman po ay bahayan na rin po yun natin sa banda. Sa bungad po. May mga bahayan. So ito po ay slope dito. Taas. Yan. Ikutin po natin. So ang sukat po nito ay three hectares. So ayan, may mga ilang tanim pa din naman po. So hindi lang po siya yung sobrang daming niyogan. So talagang pwede siyang ano lang, uh, pagbahayan kasi maganda po ang daan dito simula sa labas hanggang po dito sa loob.
Then pwede mag-alaga ng mga hayop, manok, baka, kambing. So mako-corner niyo naman po itong lot na ito. At mahaba din ang frontage sa kalsada. So dito, medyo pantay ulit dito. Slow siya, pantay dito. Pantay, ganun po ang style ng lupa niya. So hanggang dun pa daw po ito sa pataas. So napapansin ko, uh, marami siyang mga pasulpot ng tanim ng saging po. Sa niyog ay iilan na lamang po. Uh, kagandahan ay maganda talaga yung sa frontage niya. Okay na okay po ito pag pagbabahayan nyo at bakasyonan dito sa Quezon Province. Huwag po kayong mag-alala dahil mura lang din naman itong property ito. Sa pumapatak lamang po ito ng sixty pesos per square meter. So from town proper naman, uh, malapit lang din po ito. Kaya maganda siya. Ayan o, tahimik yung lugar. May mga tanim pa. So pwede magtanim pa ulit. Mga anahaw, saging, niyog. Una yan. May mga puno pa ng, may malalaking puno pa. May kawayan. Doon sa kabilang portion, meron din daw po dong sakop. Ayan, pababa lang po siya dito. So paglalagyan niya ng mga, halimbawa po, nagmamanok po kayo, ah, pwede yan. Magandang pwestuhan din po yan, lagayan. Then dito, pwedeng halos pantayin lang dito. Ah, lagyan ng kubo. At yung bahay dun sa baba, dun sa may puno, malaking puno ng mangga na yun. So sakop pa naman daw po yan. Ayan, may overlooking na kayo. At kahit pa paano farm. So maganda din naman po yung area niya. Ang nagustuhan ko po dito ay yung access po. Ah, malapit tayo sa town proper. Ah, hindi naman tayo aabutin ng isang oras or kalating oras sa pagbiyahe mula dito hanggang town proper. So less thirty minutes lang po papuntang town proper ay nandito na po kayo sa property. Yun ang isang nagustuhan ko po dito. Ayan. Tapos <clears throat> kung mamimili nga po kayo ay malapit po ang mga tindahan ko sakali. Ayan, may iba po kasi mga lote po tayong available, kaya lang ay medyo may kalayuan na po sa town proper. So, pero kung gusto niyo naman ng mga tahimik, ayun po talaga pwede nyo uh, tingnan. Pero ito din naman po, kasi nyo naman po mga huni lang ng ibon, kumbaga tahimik din naman po at may overlooking din naman siya pagpunta dito. So sa taas ng portion na ito, pwede lang tayo magtayo ng kubo para lang at least ah, kumbaga may maganda tayong tanawin dyan sa taas. So hindi naman po siya yung super slope na hindi kayo makakalakad. Ah, pa-slide lang siya ng konti, tapos pantay, kumbaga alon-alon na ganun po.
Then yun po, ang pinaka the best po talaga yung accessible po. So bihira tayo makakuha ng ganito na accessible ng sasakyan. At yun din naman po kasi ang target ko, yung mas pinipili ko yung mga uh, pasok na lang sasakyan, dikit sa sasakyan, mayroong uh, proper declaration ng right of way. Ayun po hinanap natin. Kasi nga po ay mahirap po makiraan. Baka biglang bakudan, edi magkaroon pa tayo ng problema po. So saan natin ipapark yung mga sasakyan. Ayan. So palilipadan naman po natin ito ng drone. Doon tayo sa baba. So okay siya. Okay sa akin yung ganitong property. Although hindi nga siya flat land, pero yung access po kasi dito ng sasakyan ay goods na goods po. So hindi kayo ma hindi kayo madaan ng lubak. Simula po yun doon sa National Road ng ano ng Lopez to Catanauan. So dito po ito sa Lopez, Quezon. So malapit lang to sa town proper. Kaya mahaba ang frontage ng cemented road po. So yung cemented road na yan, yung maliit na yan, ah, palalakihin pa po yan, kagaya na dito sa kabila. Papakita ko po sa inyo. So na ayun po, yung malapad na kalsadang yun. So yan, dito po ang pwede niyang pagtayuan ng bahay sa baba na ito. Then ayan, hindi po yan mataas po ah, na baka po mag-landslide, hindi po. Slope lang siya ng konti. Tapos doon may portion pa daw po siya dyan sa kabila. Dito. Ayan. Tayo po, tahimik na tahimik po. Pero hindi po ito ah, yung liblib na lugar. At wala din man po dito mga sinasabing pogi. Dahil malapit lang din naman po ito sa town proper. So ang ganda pa lang po yan. Slope siya. So magandang daan niya. Yan. Wala kayong malubak na madadaanan simula highway. two kilometers lang po yan. So ayun po. Ah, medyo karamihan po talaga ang tanim niya ay saging po. Then sa tubig naman po, kanina may nakita kong dumaan dito mga nagdi-deliver ng mga inumin tubig.
Then sa tubig po dito, ang mangyayari na lang ay uh, magkakaroon lang ng sariling ano po, pabutas, paggawa po ng deep well. So kasi dito sa areang ito, uh, wala naman pong nakatira itong property ito, ay kaya wala pong naglalagay po ng bahay at paglalagyan ng tubig. Pero yan naman po, panigurado may mataas tayong portion. Uh, deep well lang dito sa baba, babang portion. So may makukuha na po yan. Kasi dito naman, so yan kasi may kawayan. So ang kawayan, maano yan sa tubig. So natubo yan doon sa mga <laughs> alam niyang maraming ano ng tubig. So yun ang pagkukunan lang ng tubig sa kuryente ay wala pa rin naman po. Pero ito naman ay malapit lang po sa mga kabahayan dyan sa labas po. Ano? Maganda din naman po yung property. Dito ata, meron ata ditong creek. Tingnan natin. Kasi, tabi po. Ito po ata, parang inaano din ito ng tubig. Na dinadaluyan po. Siguro pag maulan, dito dumadaloy ang tubig. Diyan, pababa po doon. Kasi yan ay, ano yan ang tubig eh. Yan o, parang sinundan siya. So dito tayo pwede maglagay ng deep well para meron tayong sariling anuhan ng tubig. Baba ng portion. Then dito yung bahay. So okay na siya. Ah, pataas lang po talaga siya. Kumbaga hindi siya sobrang ano, ah, kapantayan one hundred percent. So may mga pantay. So kailangan lang ay ah, papantayin. So na yun yung ano ng tubig po. So nagdi-deliver. Ayan, mga inumin. Ah, meron po yan doon mga bahayan na rin po ay doon sa portion na yun na, na doon sa taas. So dito.
Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko, ayun na ang farmland na hinahanap mo. Yun lang, maraming salamat sa panonood.